Ito na, ang finished product ng lobster.
Oh, princess, ano pa?
Sarap. Oh, Sani, walay mo na yung kay Sani.
Ay, wala ka pa? Bakit?
Daming kamay ng lobster.
Mas masarap dito.
Ibabrush muna.
Oh.
Pagkatapos,
Ito lang ang likod.
oh, lilinisin muna sa likod.
Alisin natin yung ano, lumot.
Oh.
Ito lang naman ang likod niya.
Oh, ay, ganun pala sila. Ganun, ano ne.
Malakas to, ano?
Malakas siya.
Malakas.
Buhay talaga.
Kaya mahirap yan, ano, linisan.
Oo. Oo. Ayun, parang ano, buhay yan eh.
Kuya, may ganyan pa kuya?
Ha?
May ganyan pa?
Mayroon doon kaso, ano,
Lumalaban siya, ano?
Magkano? Bili niyo na magkano yan?
2.5.
Anong masarap dyan?
Ano lang sa Sprite? Sabaw.
Ano ang tawag niyan?
<laughs>
Hipon?
Managan.
Hindi, lobster.
Ano yun, tiger?
Maano yung mapitik yun, Ate Lorna?
Mapit ka dyan?
Oo.
Ay mo na lang, para madali.
Pipitik yan.
Siraputan sa kadali, dun doon.
Oo.
Sino kagabi?
Kagabi ko na.
Ang layo yung patay.
Para.
Oo, ganun pala.
Para.
Ay, ikaw kataro.
Tanggalin yun doon.
Para ko naman patayin niyo.
Ganun ang pagpatay nila.
Para di
Ayun.
Oh, pag pumitik yun, pag takol.
Ano?
Ayun. Patay na.
Ate, yes! Pangpang na daw ko, no?
Ayun, yun na. Doon na, ibabad.
Patay na yan?
Ito kape.
Oh.
Duunan mo lang, duunan.
Ngayon to, ito, kay kung galing.
Daganan ng ano, takip. Bay, baka tumalon pa yan.
Baka sugat to eh.
Pamatayan mo na yan.
<laughs> Buhay pa. Hayaan niyo munang mamatay.
Baka mas kasugat pa siya.
Oh, teka muna. Oh, buhay pa, oh, gumagalaw pa eh.
Ay, picture man.
Pwede na. Pwede.
Wala pa pag 2 kilo na.
Pwede.
Yan. Pare, mga 1 kilo siya.
Oh.
Sige, sige.
Pwede ko na, banner mo.
Tayo.
Kinilo. Na, kinilo na rin mo.
Oh, buhay pa.
2 kilo.
Oh, gumagalaw pa, oh.
Sige mo, sige pa. Pulpog lang.
Kala ko patay na, hindi pa pala. Ang lakas niya.
Oo, malakas talaga yan.
Ang lakas.
Mama Lola! Mama Lola, nasan yung sasabi mo na nagpapakuha ng karne?
Ano, kay mapitik ako.
Din.
Wala na.
Okay na, pwede na, na?
Ang nagpasok na ng kalahating kilo, Mitya.
Wala ka na bawasan ko ano pagkahubol.
Pwede na?
Hindi na tayo, hindi na tayo. Kaya pag-yuki na ito doon.
Eh, malakas pa eh. Buhay pa.
Ito, nali.
Ayaw ko.
Ayan na, wala ka na.
Kumain na naman nila. Mamalisin na natin to. Huwag na.
Aleno, kadi mo yung
Ay, wag mong alisin dahil kasi nga, ano.
Wala man yung tago. Ay, oh. Ala na, luluway lang kalayo.
Yan. Ay, naku.
Tayo sa kalayo.
Tabi-tabi ka, baka mamaya eh.
Oo. Di, pasok sa loob. Hantagan ka. Lunan mo.
Oo.
Pasok ninyo, pasok ninyo.
Inihaw.
Pasok ninyo, para
Oy, inihaw!
Oh, inihaw.
Oh, hindi ako.
Kanino yan? Kanino inihaw yan?
Sa iyo.
Hindi yan sa amin.
Sa atin yan.
Ayun.
May tubig ngayon natin, Lorna. Ayan o, may tubig o.
Yun.
Kami yan, masarap yan sa kalayo.
Pan muna nila. Unti-unti na yan.
Ay, ganun ito na, para ito.
Patay na talaga.
Oo, oh, patay na.
Hindi na gumalaw. Oo. Okay. Mga ilang minuto diyan nakasalang?
Mga, ano yan, mga
Ate.
Ito tayo para maluto yun, ma'am.
minutes, ma'am.
30 minutes.
30 minutes pa.
Tapos, yung ano, Sprite, anong ilang, kailan mo ilalagay?
Kasi magtutubig pa yan.
Tubig yan pag tuyo,
Ah.
Excuse po.
tubig, saka ilagay.
Kalari na na. Oh, kalari na yan, ha.
Oh, pagka natuyo na, tsaka ilagay yung Sprite.
Bahala ni sinambutig kung hilaw. Tuyo man sa to.
Mm.
Hindi man sa to ang kunhay man ang malutong na mga
Wala. Bago. Si may bila.
Okay, mamaya abangan natin yung paglagay ng Sprite. Patutuyuin muna. Isang buong Sprite na ilalagay, mga kalahati lang?
Kalahati lang siguro.
Ah, okay. Oo. Okay.
Ito ha, mga Sprite.
Oo, oo.
Ah, Lerna,
Oo, sige. Pagkatapos, itong kalahating Sprite, patutuyuin na yun.
Kalahati.
Oh, may sabaw-sabaw pa.
May sabaw-sabaw po. May sabaw-sabaw po ba yan?
Kung anong gusto niyo po, kung may sabaw-sabaw or patuyo.
Ano gusto nyo? May sabaw o matuyo?
Medyo yung talaga mas masarap, kung anong mas masarap doon.
Ay, labas yung ano, laman.
Yung, malambot na talaga, yung pwedeng-pwede na.
Yung labas ng ano niya.
Okay, oo, basta luto na.
Mga endorsement, pwede naglalaan.
Ngayon pa lang makikita kung paano magluto ng ano, masarap. Yung Sprite lang. Parang ano lang, pinakuluan sa
Steam lang.
Steam, oh. In-steam.
Oh, steam lang po yan.
Sprite.
In-steam sa
Oo.
So, anong pagluto ng mga crab, ganun din po sa ano.
Oo, okay.
in-steam.
Sige. Sige, sila.
Paluto sa ako sa
Chinese, binukuha sa likod din niyo.
Oh.
Okay.
Sugbong, oh.
Ayun.
2.5 yan, isang buo, madam?
Oo.
Magkano ba sa akin, Lerna?
Ayun, oh.
150.
Luto na, nailagay na yung Sprite.
70 sa kilo.
Oo.
2, 3, 4.
Pakidala na lang mamaya.
Sige po, ma'am.
Ay, okay. Salamat.
Tuyo lang po yung ano.
Pinatutuyo lang. O, yan ang lobster. Finished product. Yun. Ayan. Ganda ng kulay.
Mahulog siya.
Ayan, antena. Yung panlaban niya.
Yan, mataba yan. Yan, mantenang yan.
Tanggalin nyo na.
Matigas ha. Sabi ni ko.
Wow! Oh, sarap. Ako.
Yan sa atin, sa mga bata yan.
Wow!
Yan ang atin, oh.
Pre, wakwakin mo na itong pre.
Diba?
Yung mga nagpa-picture, yan lang daw sa kanya.
Dito na, dito na.
Ha?
Dito.
Ah, oo.
Hop, una na ako.
Eh. Eh. Sige. Yan, sila na magbubulat-lat.
Sige, sunod mo pre.
<laughs>
Yan, sila na magbubulat-lat. Pwede na, gagawin lang nila yan. Bubuka ka na yan.
Ano, tabalat yan.
Tigas ng ano na eh.
Parang mapait.
Sige, ladlad mo. Wow, sarap naman.
Ano ito yan?
Oh. Wow! Wow. Ako nga konti, tikim lang.
Oh, ako, tingin mo nga dito.
Oh, asan ang tiltilan?
Mamaya.
Sila lang kayo, sila hindi lang.
Wala pa. Oh. Ah.
Parang tinatay ng Sprite ah.
Sarap.
Wala eh. Baka sila uminom ng Sprite.
Sarap.
Magpakmain.
Sarap ng lobster. Ang naghiwa sa lobster, iba ang kumain. Oh.
Yan ang lumalabang kanina.
<laughs> Oo, yan nga.
Yan na nga ako,
Oh, sige.
Wag mo, wag mo.
Pira-pirasuhin mo, Maricel.
Bago magtitay sa lobster.
Iyak na nga siya eh.
At ataduhin mo para nun makatikim lahat. Kahit pakunti-kunti para makakain lahat.
Yung iba, pag naubos na, ikwento nyo na lang yung lasa.
Oo. <laughs> Kunti-kunti lang doon sa lobster.
Ikwento nyo na ano ba lasa, hipon ba o
Isa lang yan. Mahal pala yan eh, no?
Dito ka na, Ted.
ginagawa. Huwag ka lang kumain ka kapag
Sige, kain, kain.
Oo.
Patikim ko na ng lobster.
Eh, Si Hans ba meron yan?
Excuse me.
Oh, maraming kamay sa lobster, oh.
Hans.
<laughs>
Kumuha ka ng sarili mo.
Ang daming kamay!
Ang daming kamay na sa lobster.
Kamay.
<laughs>
Ayun, ang masarap, yung taba.
Yuhu, ayun, ako po.
Saan ang plato ko? Nabigay na sa akin yun eh.
Sige.
Anong plato mo?
Mga high blood, ha?
Ito, madaming plato rito. Ayan o.
High blood.
Kuha na.
Wow.
Ay, Net!
Wow, wow.
Oh, princess.
Sarap. Oh, Sunny.
Ay, wala ka pa. Hindi na daw siya kakain.
Hiwalay mo na yung kay Sunny.
Bakit?
Yung mamaya, wala na.
Nakatikim na daw siya. Anong mamaya? Mamaya ka pa. <laughs> So, isang pikit mata mo lang yan, oh.
Lobster na sa Canada.
Excuse me. Ang daming kamay ng lobster.
Masarap dito.
<laughs> Ito yung ulam ko. Yung laman ng lobster ito. Oh, ayan. Tsaka, ano, isda.
Basta madilim.
Rin ako ng puset.
Ano mga klaseng isda ang meron doon?
Ito. Yan.
Kumain si Ate Norma.
Tapos na. Tapos na akong kumain. Nahuhuli na lang si Maricel. Ninanamnam niya yung pagkain niya. Sarap kumain, agawan. Okay, mamaya na lang uli. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye and God bless.